Mga nananamantala sa mga magsasaka, mababahag umano ang buntot sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Law. Masayang ibinahagi ni AGAP Party-List Congressman Nicanor Nikki Briones na sa pamamagitan ng kanyang isinulong na Anti-Agricultural Economic Sabotage Law ay wala nang maglalakas loob na mananamantala sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Pinapangako pa lamang umano ng iba, ginawa na at patuloy na anya silang umaaksyon at nagbibigay ng positibong resulta. Dagdag niya, suportado ng party list ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior sa pagprayoridad nito sa seguridad sa pagkain ng mga Pilipino. Matatandaan na nilagdaan kamakailan ni Pangulong Marcos ang nabanggit na batas ni Briones. Sa ilalim ng batas na ito, itinuturing na economic sabotage ang smuggling, hoarding, profiteering at kartel sa mga produktong agrikultural, pati na ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon tungkol sa lokal na produkto. Paliwanag ng AGAP Party List Solon, ang sinumang lalabag sa batas na ito ay posibleng maharap sa pagkakakulong o multa ng higit pa sa halaga ng produktong ginamit sa krimen. Umaasa si Briones na masusing titignan at titimbanging maigi ng publiko ang track record ng AGAP sa pagpili ng kanilang party list na iboboto. Muling naghain ng Certificate of Nomination and Acceptance ang Agricultural Sector Alliance of the Philippines o AGAP Party List upang ipagpatuloy ang mga programang isinusulong nito sa Kongreso. Pinangunahan nga ito ni AGAP Party List Congressman Briones. Itong paghahain ng kanilang kandidatura sa Commission on Elections.